Pera-perahan na rin eh. Kasi alam mo na yun, di ba?
Correct.
Pera-perahan.
Correct. At saka biruin mo.
Yun ang nakakainis dun eh.
Biruin mo, Sis Abby, nasira yung air conditioning system ng Central. Ipapaayos daw worth 7 million. Eh isang singsing lang ng royal family, sobra-sobra pa sa 7 million.
<laughs>
Bakit kailangang ipanawagan sa mga kapatid? Can't they lead by example? They should have lead by example.
Exactly. Kayang-kaya na ng budget nyo yan eh. Kung leader ka, ikaw mamuno. Mamuno ka. Mauna ka.
Correct.
Leader
Mauna kang magbigay. Hindi yung doon ka sa member, pipigain mo.
ng tatlong
Yun ang kinakainis ko.
Mm-hmm.
At saka, ang ano kasi, nakita ko naman, ang dami talaga naghihirap na kapatid. Alam mo bro, dadagdagan ko yan ah. Kasi sa totoo lang, tinwist nila yan eh. Parang dun lang sa pinaka-leader. <laughs> Sa mga namumuno sa taas eh.
Exactly. Mm-hmm.
You know, yung mga pangangailangan nila kailangan masunod.
Mm-hmm.
Pero hindi nila nakikita yung mga pangangailangan ng mga nasa baba.
Exactly. Pyramiding.
'Di ba? Exactly. Pyramiding.
Pyramiding. Yes.
Yeah. Yung mga nasa tuktok, yeah, parang sila na lang yun.
Religious pyramiding scam.
Pero yung mga nasa tuktok, hindi mo man lang tumingin kayo sa baba. You know? Hirap na mga kapatid eh. Bakit papaano niyo pa ng mga ticket-ticket concert? 'Di ba?
Eh samantalang sila hindi naman bumibili ng concert ticket.
Which is,
Libre yung concert ticket nila eh.
oh, 'di ba?
nagpapabili pa sa
VIP. <laughs>
VIP, yes, VIP. Merong nakaalat sa kanila sa lahat. From the royal family to the families of the KNPs. Lahat po yan, libre yung mga ticket nila. O sige, pasinungalingan nyo yan. Meron akong ebidensya dyan.
ilan,
Yun nga na,
Kasi, Sister Abby, yung mga kapatid na komo ako, kasama din sa <laughs> royal family.
pabili pa sa iba.
So, I have the privilege as well. So, yung mga kapatid na nanghihingi ng ticket, lumalapit sila sa akin. So, nabibigyan ko sila because I have the privilege as well. <laughs>
alam na this. <laughs>
Ayun.
Si Sis Mirna, binigyan mo ba ng ticket? <laughs>
Eh, rason yan eh. Hindi na kailangang bigyan ng ticket yan eh. Pag automatic rason.
Automatic yan.
Eh, ewan ko, mahirap ipaliwanag eh. Siyempre, mahirap naman din yung ako kasi emotional din naman ako pagka yung ano, especially yung usapang anak, magulang, ganon. Ano ako doon, ayoko nung ganon. Kasi siyempre, magulang din ako eh.
Opo.
Bilang magulang, ayaw mo yung gaganunin ka rin ng anak mo, di ba?
Opo, masakit.
Kaya,
Masakit yun.
oo, kaya nafe-feel ko yung kung ano yung nafe-feel niya. Hanggang ngayon, yung kanina nga nagkukwento siya, naiiyak din ako. Pero, syempre, mahirap naman yung mag-iyak-iyakan para maano ka ng sympathy ng tao. Nasa sa
Mm.
di ba? Nasa sa inyo yun.
Opo.
Siyempre, ikaw bilang magulang, kahit na ano, talagang tagos sa puso yung nararamdaman mo pagka ganun. Ako, ganun kasi ako eh. Kasi magulang ako eh. Isa
Naramdaman rin kita, Sis Mirna, kasi magulang rin ako. You know, ay, masakit nga po yan.
ako,
Yung kasi yung ano, Sis Abby, yun yung tinuturo ngayon ni Daniel Razon. Biruin mo, meron din sa ano, same story sa Canada. Magkakasama sila sa isang bahay, como yung mga magulang, both of them are exiter. Eh, itong anak na dumadalo pa, hindi man lang pinapansin itong ano, mga magulang. Kaya yung nanay, kinausap ako, humahagulgol. Parang dinudurog ba yung puso ko?
ganon din ang nararamdaman ngayon nagsumbong sa'yo, ganon. Parang ganon, di ba?
Yeah, parang narinig ko rin yan sa mga ano, yung mga kwento ng, you know, sa mga kapatid na nag-exit rin, na kila Sis Pat, you know, sila Logix.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, may mga ganyang ano po, may ganyan talaga nangyayari na ngayon. Na mismo yung magulang mo, isipin mo yun ang nagbigay sa'yo ng buhay, you know, nagpalaki sa'yo.
Nagpalaki.
Ang hirap kaya magpalaki ng bata.
At saka ano, sis Abby, Sis Myra, ako ngayon ko na-appreciate, meron palang times na, meron kasi ako nakita sa ano, sa Facebook, na kumakain yung tatay at anak sa ano, sa isang restaurant. Yung tatay, nakatingin lang sa anak. Sabi nung ano, nung anak, "Tay, kain, kain ka rin." Sabi nung tatay, "Sige anak, makita lang kitang kumakain. Eh masaya na ako." Ganun pala yung mga magulang. Kaya ako naalala ko yung mga magulang ko. Sabi ko meron palang time na ano, na ganun yung mga magulang ko. Kumakain kaming mga magkakapatid. Nanonood lang yung mga magulang namin sa amin.
Mm-hmm.
Hindi dahil na masaya, yes, masaya silang nakikita kaming kumakain.
Kasi,
Aside from that, limited lang yung pagkain. Kung kakain sila, mababawasan yung kakainin namin na mga
Alam mo, Brad Badong, ngayon sinabi mo yan, may naalala ko nung kaanib pa ako. You know, nandun pa ako sa loob. Meron ako kasing, you know, matagal na rin na kapatid yun. Talagang matagal na yung kapatid. Nagkukwentuhan kami kasi pag pupunta kami sa ano, sa mga SPBB, ako nagda-drive.
And then maganda yung usapan na nakwento niya sa akin regarding with yung nanay niya. So yung nung mga bata pa sila, kaanib rin yung nanay niya, kaya sila naanib, talagang doon na sila lumaki sa iglesia eh. Ano, sabi niya, nagkaroon ng ano sa Pampanga, 'di ba, yung parang Pinatubo.
<coughs>
Isipin mo, walang ano, wala daw mga sasakyan. Ang nanay naglakad ng ano, naglakad talaga para makakain sila ng ilang kilometro, ilang oras.
Mm.
Tapos sabi niya, talagang namulat yung mata niya doon na grabe magmahal ang magulang. Ngayon, isipin mo kung ganyan ang ano, sitwasyon ngayon. Ginawa yun ng magulang sa'yo and then ngayon ganyan ang gagawin mo sa magulang mo kapag naliwanagan sila sa mga maling turo. Masakit, napakasakit. Hindi ano yun. Hindi magandang aral yan. Yan tinuturo nila.
Kaya lumayas na sila dyan sa MCGI. Ano pang hinihintay nila? Hinihintay nila yung matulala na lang sila na wala na pala silang natira sa kanila.
At saka 'di ba sa ang turo nga ng Panginoong Hesus, 'di ba nga, sabi nga mga sa Pariseo, 'di ba? Sabi, masyado kayong naano sa mga yung mga ginugugol niyo sa ano, na nagugol na yung pera sa ano, pero kinakalimutan niyo yung ano, mga magulang niyo.
Mm-hmm.
Ewan ko lang kung yun yung ano hindi ako masyadong ano, pero alam ko yung kwento lang, 'di ba? Alam ko, alam mo yun, Brad Badong. Ewan ko kung anong talata yun. Pero isa yun sa mga pinopost ko, isa rin yun sa nagpalinaw sa sarili ko na masyado yung ginugugol yung ano, yung ay natalaga ko na to, natalaga ko na to sa Diyos.
Yung ano? Mm-hmm.
Tapos may pangangailangan ng magulang mo, hindi mo masustentuhan. You know, inuuna mo yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ang ano nga, ang aral nga ng Panginoon eh, tulungan mo ang magulang mo.
Mm-hmm. Yun yung unang utos na may pangako.
Aha, kaya bakit ganun ang aral?
Kaya ano,
Bakit ganyan ang nangyayari?
kasi nga ano, Sis Abby, dahil yung priority nila, ang main concern nila ngayon, hindi yung kaligtasan, yung spiritual welfare ng mga members, ng mga kapatid. Ang main concern nila is their pockets.
Exactly. Exactly. Tama yung sinasabi nga rin ni Sis Mirna kanina.
Myra.
Which is talagang, Myra, talagang ano, talagang perahan. Ganid eh. Kapag ganid ka talaga, <laughs> lalo ka pa magiging ganid eh.
Meron pa nga ano eh, Sis Myra, Sis Abby. Biruin mo yung isang kapatid, birthday ng nanay niya, pupuntahan niya, magkalayo sila ng ano, probinsya eh. Kung birthday ng nanay niya, matanda na sa laman, bibisitahin niya. Sabi nung nanay na Dumadalo pa. Itong anak kasi exiter na. Oh, ba't pumunta ka pa? Masakit. Masakit. Kaya ano, sabi ko nga kay Sis Myra, Sister Abby, manawagan ka na kay brother, kay Uncle Ruben. Si Uncle Ruben kasi, kapatid yun ng tatay ni Daniel Razon. Si Uncle Rolly, kapatid yun ng tatay ni Daniel Razon. Ngayon, ano po?
Umalis sila, bro? Umalis na sila?
Hindi pa po.
Nag-exit na? Hindi pa?
Hindi pa po.
Mm-hmm.
Hindi pa po. Pero ikaw na nga magpaliwanag, Mama Mary, kasi ikaw ang mas ano dyan, may say.
Umaalis. Hindi pa sila umaalis. Kaya nga ini-encourage namin sila na lumayas na dyan. Ano pang hinihintay nila?
Hindi pa sila umaalis, pero
Pero wala na silang ano kay Bonjing. Hindi sila naniniwala. Kumbaga,
at nang i-invite pa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang gulo! <laughs> Ang gulo! <laughs>
Kaya dumami yung mga kapatid na matatandang kapatid sa panahon ng kapatid na Perez na naging fans ni Badong eh.
Oo, kasi nga naging
Ang pogi mo, Badong! <laughs>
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 nasamahan pa ni Masyang. Kaya anak ko po. <laughs>
<laughs> Ay, naku, mga pasaway talaga kayo. <laughs> Galit na galit na yun.
Ay,
<laughs>
Oh, galit na galit na siya.
yung galitin siya, yun nga yung ano namin eh. Kasi once na kami yung nawawala sa wisyo yung kung ano man ang ginagawa niya.
Naiinis siya.
At saka once na yung binabanata namin yung asawa niyang si Japayuki, doon galit na galit yun. Doon stress na stress yun sa kay Japayuki. Pag naririnig niya yung Japayuki, ayaw na ayaw niya yung naririnig yun. Pero inasawa niya si Japayuki, parang gago lang.
<laughs>
Diba? Oh.
Ayun.
Eh, kasi nga,
Wala naman kasing masama sa pagiging Japayuki eh. Kaya lang na-highlight yung pagiging Japayuki niya, yung dati niyang buhay. Eh biruin mo. Pasalamat, salamat sa Diyos, Kuya Daniel, salamat sa Diyos, Ate Arlene, sa inyong pag-akay sa amin. Kailan pa naging taga-akay si Arlene Razon?
ay.
Doon ako nagtataka.
<laughs>
At saka masyado ng fanaticism eh. Idolatry na yung ginagawa nila.
Idolatry. Correct.
Hindi na maganda yan. At saka tao nga yan. Tama yung sinasabi mo kasi yun rin ang pinanghawakan ko nung umalis ako eh. Na ano, yung magtitiwala ka sa tao, eh talagang galit ang Diyos yan eh. Huwag ka magtiwala sa tao, magtiwala ka sa Diyos.
Mm-hmm.
Tsaka lahat yan, hahatulan naman yan sila eh.
Correct.
Kaya bakit doon ka pagkakatiwala mo yung kaluluwa mo sa isang tao? Kay Jesus ka magtiwala.
Correct.
You know?
Eh, biruin mo, pagkakatiwala mo yung kaluluwa mo sa isang taong suki ng Pegasus.
<laughs> Eh, kasi
Ay, hindi lang yun. Eh, pera-perahan na rin eh. Kasi alam mo na yun, di ba?
Correct.
Pera-perahan.
Correct. At saka biruin mo.
Yun ang nakakainis dun eh.
Biruin mo, Sis Abby. Nasira yung air conditioning system ng Central. Ipapaayos daw worth 7 million. Eh isang singsing lang ng royal family, sobra-sobra pa sa 7 million.
<laughs>
Bakit kailangang ipanawagan sa mga kapatid? Can't they lead by example? They should have lead by example.
Exactly. Yep, exactly. You nailed it.
pero
Ano yun eh, bro, sabi ko nga dun dati, di ba, na may post rin ako dati na ano, sabi ko, ba, ano, kayang-kaya nyo ng, ano yan eh, kayang-kaya na ng budget nyo yan eh. Kung leader ka, ikaw mamuno, mamuno ka, mauna ka.
Correct.
leader
Mauna kang magbigay. Hindi yung doon ka sa member, pipigain mo.
ng tatlong
Yun ang kinakainis ko.
Mm-hmm.
At saka, ang ano kasi, nakita ko naman, ang dami talaga naghihirap na kapatid. You know? Yun ang kinakainis ko doon.
Super.
Na maraming naghihirap na mga kapatid na sa financially lalo na dito, di ba? Sa North America, kung paano rin yan sila. Nakakainis, kala mo may mga, parang sabi ko nga, ano ba to?
Tinatago.
<laughs> Hindi kami nagtatae dito <laughs> na pera.
Parang may tinatago eh, no?
<laughs>
Alam niyo po ba, ano, Sis Abby, Sis Myra, como ako, nakita ko, nakatira ako sa royal family eh. Itong si Arlene Rason, pagka noong pinapagawa niya yung kwarto nila sa La Vista, biruin mo, nagawa na, na tiles na, na pintura na. Pag-visit niya, hindi niya nagustuhan. Bakbak! Eh, magkanong pera ang ginastos doon?
Yun nga, easy money kasi galing sa easy money, hindi nila pinaghirapan. Kasi kung yan pinaghirapan mo yan, manghihinayang ka.
mag-iisip.
Mm.
Mag-iisip.
Tapos,
Hindi mo kakayanin na ano, wala. Diba? Ilang libo yun.
Tapos eto pa, nagsawa siya doon sa kwarto, doon sa pinakatuktok ng ano ng La Vista Mansion. Nagsawa siya. Ayun, nagpagawa na naman siya ng kwarto doon sa underground sa La Vista Mansion. Tapos nung hindi niya nagustuhan yung tiles, bagbagin niyo, bagbag. Eh magkano yung biruin mo, hindi naman bibili ng tiles siya ng mumurahin.
Exactly. At saka ilang, isipin mo, ilang bungangang mapapakain nun, ilang pamilya mapapakain mo dun sa pagbakbak ng ano.
Hindi ko lang natanong kanina kay Brad Ferdy nung umakyat siya. Kasi nung nag-shooting sila Arlene Rason sa ano sa Hong Kong Disneyland, naikwento sa akin ni Brad Ferdy, si Ate Arlene nagmumura pala, no? Sabing ganyan. Eh sila nagmumura sila. Sabi ko. Kasi
Eh di ba nga yung kay ano, pinanood ko yun kay Sunny Katan.
Sunny Katan.
Sabi niya iba-ibang ano, eh, ang linaw-linaw, hello.
<laughs>
Ginagawa tayong mga tanga. Ay, yan ang nakakabwisit dyan sa kanila eh, na wow, ang galing-galing.
Ginagawang mga tanga.
Ngayon lang namin to narinig.
Oo.
<laughs> 'Di ba? Yun talaga eh. Sobrang ano ako dun, gigil ako dun eh. Kaya turn off na turn off ako. Bahala kayo nga. Bahala sila. <laughs>
Kaya yun, kaya nga tayo, Sis Abby, at lahat ng mga exiter na kasama natin, actually pati yung mga silent exiter, kasama natin na nagdi-disseminate ng information, mga kapatid, maawa po kayo sa inyong mga pamilya, sa inyong mga resources, sa inyong panahon. Kasi yung resources, madaling ano yan, madaling maibalik yan eh. Pero yung panahon, kagaya ko, biruin mo, saan ako babawi ngayon sa mga magulang ko? Patay na pareho yung mga magulang ko. Ni isang beses, hindi ko man napaglingkuran ng mga magulang ko, gaya ng naipaglingkod ko sa royal family. Kaya, yes, I have many regrets in life. Kaya lang, that's life. Wala na eh. Patay na yung mga magulang ko.
Oo, bro.
Kahit na umiyak ako ng graba, hindi ko na maibabalik yung buhay ng mga magulang ko. So ngayon, sa mga kapatid ko, sa kanila ako bumabawi.
Mhm. Which is, yun naman talagang ano eh, na sa pamilya mo, magpakita ka ng ano, you know, magpakita ka na talagang tagasunod ka ni Kristo.
Mm-hmm. Yeah.
Bago ka sa ano, kahit naman sa mga bata, pag pinangaralan mo mga bata, sa mga anak ko, sa bahay ka muna matututo eh.
Mm-hmm. Yes.
'Di ba? Sa bahay ka magtuturo at matututo sila, and then sa labas, gagawin nila.
Yes. Mm.
So, dapat muna talaga sa bahay yan, sa pamilya mo.
Mm.
Then sunod na yun, to follow na yung iba, 'di ba?
Mm, yes. Kasi yung pinaka ano.
Pero iba dito eh, minsan eh, parang nakikita mo, doon lang talaga eh. Sa loob ng ano eh, iglesia nila eh, samahan nila eh.
Mm. Mm-hmm.
Iglesia Batman.
<laughs>
<laughs>
Kaya nga eh, ang malinaw naman ang sinasabi ng Panginoong Hesukristo eh. Ibigin ninyo ang lahat, magsigawa kayo ng mabuti sa lahat. Lalong-lalo na sa kasambahay sa pananampalataya. Kaya lang, minagnify nila yung lalong-lalo na. Nineglect na nila, isinantabi na nila yung magsigawa kayo ng mabuti sa lahat ng tao.
Alam mo bro, dadagdagan ko yan ah. Kasi sa totoo lang, tinwist nila yan eh. Parang dun lang sa pinaka-leader. <laughs> Sa mga namumuno sa taas eh.
Exactly. Mm-hmm.
You know, yung mga pangangailangan nila kailangan masunod.
Mm-hmm.
Pero hindi nila nakikita yung mga pangangailangan ng mga nasa baba.
Exactly. Pyramiding.
'Di ba? Exactly. Pyramiding.
Pyramiding. Yes.
Yeah. Yung mga nasa tuktok, yeah, parang sila na lang yun.
Religious pyramiding scam.
Pero yung mga nasa tuktok, hindi mo man lang tumingin kayo sa baba. You know? Hirap na mga kapatid eh. Bakit papaano niyo pa ng mga ticket-ticket concert? 'Di ba?
Eh samantalang sila hindi naman bumibili ng concert ticket.
Which is,
Libre yung concert ticket nila eh.
oh, 'di ba?
Nagpapabili pa sa
VIP.
VIP, yes, VIP. Merong nakaalat sa kanila sa lahat. From the royal family to the families of the KNPs. Lahat po yan, libre yung mga ticket nila. O sige, pasinungalingan nyo yan. Meron akong ebidensya dyan.
sila,
Yun nga na,
Kasi, Sister Abby, yung mga kapatid na komo ako, kasama din sa <laughs> royal family.
pabili pa sa iba.
So, I have the privilege as well. So, yung mga kapatid na nanghihingi ng ticket, lumalapit sila sa akin. So, nabibigyan ko sila because I have the privilege as well. <laughs>
alam na this. <laughs>
Ayun.
Si Sis Mirna, binigyan mo ba ng ticket? <laughs>
Eh, rason yan eh. Hindi na kailangang bigyan ng ticket yan eh. Pag automatic rason.
Automatic yan.